Guys, uh, welcome back to my channel. Nandito tayo sa playground ng mga bata. Ito ay kasama sa nililinis ko dito sa aking trabaho. Ayan. Yung loob na yan, may mga carpet. Bale, sabi ni boss, linisin ko daw ito ngayong araw ng linggo. Ayan. Ito nga pala yung paligid ng ating ano, uh, area. Ayan. May mga kainan dito. Tapos yung sasakyan ni boss nandyan. Uh, Hilux. Meron pang military jeep dito, ayan. Military jeep naka ano, naka-display. Bale, ito yung paligid niya, malawak. Ayan. Yung yung kainan ando sa gawing gawing yun. Ayan. Ito yung ano, ito yung kainan. Ito yung area na yan. Lilinisin natin yan ngayon. Ito. Uh, wawalis-walisan lang natin. Walis-walis, wawalis-walisan ko lang yan. Paligid na yan. Para uh, mamaya tapos na ang ating trabaho. Hindi ko pa first time kong lilinisin to. May mga halaman din sila dito magaganda oh. Yan. Yan yung area. Cana Coffee and Restaurant. Yan, Cana Coffee and Restaurant. Yan yung business ni boss. Meron din dito mga ano, yung bamboo tree na ano, halaman, no? Mga nasa gilid. Yan, oh, puro bamboo tree. Alamin ko muna kay boss kung ano yung paano ang ginagawang paglilinis doon pag ayos ng ano, kasi may carpet. Parang may carpet siya. Bali si boss ay tulog pa, hindi ko pa alam kung paano ang ginagawang linis, kaya tatanong muna natin.